Hi guys! Nagagawa si Daddy ngayon. Yan guys yung nagawa niya na. Lagay natin dito. Yan. Lagay natin guys. Yan. Hello. Ako naman, naglalagay ng mga bracelet. Ginagawa guys ni Daddy is kwintas. Follow nyo to. May TikTok din ako. Doon ako naglalagay ng mga video. Search niya lang, Akisha Jane. Akisha Jane na rin, Daddy. Akisha Jane S. Ata yun. Akisha Jane na lang. At saka, kung gusto niya din, isama yung S. Pero pag di nyo alam, lalagay na namin dito sa comment section. Bilis na ni Daddy. Saan ko ito ilalagay? Yes! Nilagay pa. Tak. Tak, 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 tak. Ay, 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 ay. Ilalagay kasi yung kwintas. Hirap. <laughs> Hirap. Tibita. Oh! Gulat ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Okay. Pero mas madami to, Daddy. Maka 30 pa nga to. Ang unti nito. Ang unti nito. Ang dami nito. Hindi nyo guys kita dahil maliit lang siya. Kaya kita ko. Follow nyo yung YouTube channel ni Daddy. Salita ka.
Hello guys, patapos na.
Yay! Yay! Like 2 days na lang, Daddy. Makakapunta ng Kala Lawrence. Yun, tapos na. Joke. Eh, mas madami yung astig, mas madami are.
Kaya pantay siya.
Pantay ka?
Tatanggalin ko tong kwintas ito.
Wow.
Ito. Yung iba din itanggal na. Araw-araw kitang
Ano, baby? Yung isa pa. Tingin pa isa.
Isa pa? Dalawa dapat? Wow, astig. Ah, alam ko na yan. Katulad dito sa bracelet ko. Ayun o. Astig ka na lang. Hindi, wag ko nga yung astig ka. Sige na, astig na. Wag na, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na astig, wag na astig. Ganun yung ate ko. Wag na, wag na astig. Ganun. Parang siyang and my arms to free friends. Ooh. Follow nyo account ko. Follow nyo pag nakita nyo. Pero pag hindi nyo nakita, haganto siya.
Siya ko yung dilaw kong babasahin. Ay,
Sige po. Mami, anong dilaw, ma?
Yung dilaw na dinadala mo kay Tutor, yung malaki, yung libro.
Sa babasahin tutor ka? Dilaw, dilaw, dilaw. Saan ba dito? Saan ba dito yung dilaw? Mami, nasaan po? Mami, nakalagay.
Yung libro?
Yung orange yan?
Orange ba yun?
Opo. Yun nandun sa ano, nasa ano ka?
Yellow.
Nasa yellow na nilagyan ng tutor.
Kisha, oh.
Lock mo muna po, Daddy. Hindi ko po yung mga ano, pangit po pag dalawa yung ang gani.
Bagay sa'yo, de. De, bagay sa'yo. Bagay nga sa'yo. Gusto mo?
Kunin mo.